Kuhaan.
Basta kwartahan lang.
Kwartahan gid imo.
Okay.
Pili gid. Pili gid.
Palanggaon nimo,
Sige na, hindi na ko kalikit kalong.
Palanggaon nimo, hindi mo pa sa, kung sa kuan pa, sa Tagalog pa, hindi sinasaktan, dapat mamahalin.
Ah, laga la. Ang imo haya.
Ah, okay na to ko. Ngay, okay lang to.
Unsa man to kay?
Nga mailaw ngayon tumayo sa obra, ngay obra, okay na makita.
Tapos maestra.
Mamistra baka yaon.
Aba.
Tapos og makasal mi sa among uyab nga Amerikana, di ko magsakay sa diri maglagan ang mga service sa yuta adto gis babaw.
Ah, aeroplano.
Helicopter gyud.
Airplane gid. Imo haya unsa man mo sakyan?
Ah, series lang, series lang. Series lang. Di lang tang barko kay malunod.
Lantaw. Ay, hindi lang po ka sa barko kay manunod. Lantaw ba kay para makita gid ka sa Amerikana.
Oo.
Ah, maestra.
Oh.
Ikaw?
Ah, amo lang gid to eh. Airplane gyud kung sakyan sa pababaw yun.
Dito kay di ni may kasakay sana.
Oh, daghan pero ako pag kuan sa service sa airplane.
Balik-balikon.
Oh, balik-balikon lang.
Mahadlok man ko magsakay.
Ang imo series sa dako-dako.
Lako lang.
Series.
Oh.
Series gid.
Series kag auto bili. <laughs> Auto nga na ba?
Ara si Maninoy ako arne eh, subong. Ang gasto lang, abo ah. Hindi gid malikayan. Pag ingon niya, te ang helicopter daton lupad eh.
Ah.
Oo, ay na ikon man.
Ang imo ya, sino man imo si ano, si Duterte.
Si Tete lang. Giga gabuga kwan tayo.
Ah, president kini iya.
Yo.
Amo nang sponsor sa iya president.
Gabuga kayo. Wala, Kina.
Kuya. Kung pagsiling ko nga, Maninoy, ang tao nga pagaligad tubo diha sindra sa Bugay, hindi mo pasudlon dayon kung uwa ko ha.
Ay, wala.
Kung uwa ko ka duty.
Ba, duty, ibantay man.
Ikaw hindi po ka palupig. Ikaw po.
Oo, eh.
Imo man.
Ay, karga na kayo tubo para pagaling.
Ay, ikaw ti karga.
Oo. Sige na. Oo.
Pag abot sentral, kung ara ka wala ka di mo kasulod.
Hindi kasi kay mga kuan gwardiyan. Kay panlak mo na ang sentral.
Ara armas.